Sumainyong pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mag-aral sa pangalan ng Panginoon. Ano nga bang kinakailangan gawin ng isang manggagawa o ng isang mag-aral upang ang kanyang paggawa ay para sa Diyos? Sa katotohanan, aking mga iniibig, mula pa noon hanggang ngayon, mayroon ng iisang palatuntunan na sa inyo ay binibigay. At kung sino mang nagnanasang sumunod sa yapak ng dakilang guro, ang palatuntunan na yan ay laging nakahain upang inyong sundan at tupdin. Ito'y naaayon sa kanyang mga batas. Bagamat noong unang panahon, ang simula ng bawat bahagi ng paghihiwalay ng tao sa kanyang Panginoon ay ang pagsuway at di pagtalima sa mga bagay na sa kanya ibinibilin. Ang Diyos ay tunay na mabuti. Naglaan siya ng palatuntunan upang ang bawat isa na nagnanasang tumupad at sumunod sa kanyang yapak. Sa palatuntunan na ito, siya'y papaloob. Ano nga ba ang palatuntunan ng Diyos, aking mga iniibig? At ang bawat isa ba'y nagnanasa dito ay pumasok? Bagamat lahat kayo ay nasa paaralan, ang paaralan ay pinuno ng Diyos ng maraming uri ng karunungan upang mula sa dami ng karunungan ay ang tao din ay maaralan kung anong kanyang dapat piliin upang kanyang masino mula sa kanyang sarili ayon sa mga bagay na kanyang ninanasa, ayon din sa mga bagay na kanyang hinahangad, ang tao ay masukatan. Bagamat lahat kayo, aking mga iniibig, bukas sa inyo ang larawan ng isang katotohanan na ang Diyos ay nagtindig ng kanyang mga batas upang tupdin. Hindi nga lahat ay pumapaloob sa batas na yan, sapagkat mula ng tao ay natuto ng mga karunungan, ang tao ay natuto rin mamili. Ngunit hindi lahat ng pinipili ng bawat isa ay yun ang kalooban ng Diyos at yun ang kanyang katwiran. Kaya nga kahit ang katotohanan nga ay nahahayag na, kadalasan pumapaloob pa rin ang damdamin at saloobin ng tao at itong higit niyang pinakikinggan. Ano nga bang ninanasa ng Diyos na dapat na ginagawa ng bawat isa na sumusunod sa kanyang yapak? Ano nga ba ang dapat niyong nauunawaan bilang isang mag-aaral na umaalam ng kalooban ng Diyos? Sapagkat lahat naman ng mga bagay na ihayag sa inyo'y pinakikilala. Ngunit kung hindi niyo nga ilalagay ang inyong puso sa katotohanan na yan, patuloy ang taong gagawa ayon sa layunin ng kanyang sarili at hindi sa layunin ng Diyos.
Ang sampung utos na ibinigay sa pamamagitan ni Moises. Gaano niyo ba ito iniibig, aking mga iniibig? Naaalala niyo ba ang lahat ng ito at ang bawat isa na kanyang binanggit? Natutupad ba ito ng tao tulad ng ninanasa ng Panginoon? Nang dumating ang dakilang guro sa sanglibutan, ipinakilala niya ang katotohanan ng bawat batas sapagkat narito ayon sa kanyang pamumuhay, ginubad niya ang kalooban ng Diyos ayon sa tamang kaparaanan. Hanggang ang sanglibutan sa kanya'y nagalit at dumating ang kahatulan alang-alang sa kanya ayon sa kamatayan. Sa kalagayan ninyo, aking mga iniibig, sino nga ba ang sa inyo ay hahatol upang kayo din ay ilagay sa kamatayan? Hindi na nga ito ang kapanahunan, aking mga iniibig, na ang tao ay uusigin pa ng kanyang kapwa dahil sa kanyang paniniwala. Ngunit kayo'y namumuhay na sa isang malayang kaparaanan na kayo'y nakakapamili ng bawat pananampalataya o relihiyong positiba na nanasa inyong pasukin at puntahan. Ngunit sa katotohanan, bagamat ito'y laganap sa bawat lugar, hinahanap pa rin ng Panginoon ang tunay na mangingibig sa Kanya na maglalaan ng kanyang sarili at kanyang buhay para sa Diyos. Bagamat marami pumapasok sa paaralan ng Panginoon, patuloy pa rin itong nagpapakilala ng kanyang lakas. Ang tao sa kanyang pag-aaral ay hindi nagkakaroon ng buong layunin na matupad niya ang layunin ng kanyang pagbabalik sa sanglibutan. Marami sa kanila'y naglalaro lamang. Marami sa kanila tila isang bata na patuloy lamang naghahamon ng bawat katwiran na kanyang nasasubukan at hindi siya napapanuto sa isang kaalaman na para sa Diyos. Ano ngayon ang nangyayari sa buhay ng isang tao? Ano ang sinasabi ng kanyang kapalaran at kanyang karanasan? Lahat ay pumapasok sa hindi kaiga-igaya. Nagkakaroon man kayo ng kaligayahan, ito'y panandalian lamang. Hindi nabubuo ng tao ang layunin upang ang kapayapa'y makapanatili sa kanya. Tunay, nangako ang Panginoon ng isang uri ng kapayapaan. Na kung ang bawat isa sa inyo ay makakaangkin nito, kailanman ay hindi siya magkakaroon ng kagulumihanan at ang kanyang puso ay papasok sa tahanan. Bagamat ito ang katwiran na itinindig ng dakilang guro. Sino nga bang nagnanasang angkinin ng kapayapaan na nagmumula sa isang Diyos? Sino nga bang naghanda ng inyong mga sarili upang ito ay kunin? Sapagkat ang kapayapaang nagmumula sa isang Diyos ay makukuha lamang ng isang tao kung ang kanyang sarili din ay pinapasok niya sa pag-aaral ayon sa kabanalan.
Sapagkat tangi ang mga bagay na nagpapabanal sa tao ang aakit lang din ng kapayapaan. Kung kayo pumapasok sa kagulumihanan ng sanglibutan, paano nyo nga ba makukuha ang bahagi ng katwiran ng Diyos? Mula pa noon hanggang ngayon, tinuruan na ang tao na umibig sa isang Diyos sapagkat siyang pinakadakilang utos. Sapagkat kung ang tao iibig sa Diyos, maunawaan ng taong umiibig sa Diyos niyan kung anong ninanasa ng kanyang Panginoon at ilalaan niya rito ang kanyang puso. Ang kagulumihanan ay dumarating sa buhay ng isang mag-aaral, hindi dahil kulang siya sa karunungan, hindi dahil wala siyang kaalaman, kundi dumarating ang kagulumihanan sa buhay ng isang tao sapagkat siya man ay nagnanasa na ang mga bagay na kanyang nakikita ay kanyang matanganan, kanyang maangkin, kahit na ang kanyang paggawa ay lumilihis sa katwiran. Mga iniibig na mga kapatid, siyasatin niyong mainam ang inyong mga sarili. At tanungin niyo ang inyong mga puso kung kayo nga ba ang tunay na umiibig sa Diyos. Kung tunay nga ba na ang inyong mga sarili, darating ang mga panahon at pagkakataon maaring ihani, ihain sa kanyang dambana. Sapagkat kung ang mga bahagi ng inyong mga paggawa ay para sa sanglibutan, kayo'y nag-ahain lamang ng inyong mga sarili para sa Kanya at hindi niyo naihahain ang para sa Panginoon. Dapat niyong maunawaan ang katwiran ng Diyos na ipinakilala sa bawat isa ay hindi niyo mabubuo sa inyong sarili sapagkat kayo'y nakaupo sa bawat luklukan na yan sa ngayon. Ang karunungan ng Diyos ay sinusubukan, isinasabuhay, ipinapalit sa mga dating nakasanayan na hindi karapat-dapat. Ang karunungan ng Diyos ay nagbibigay sa tao ng isang uri ng karapatan na siya man ay magkaroon ng katwiran sa panahon na siya siya'y nakikiisa sa Panginoon. Huwag lamang niyong maunawaan na kayo'y nakikiisa sa Diyos sapagkat lahat ng inyong kahilingan ay inyong nakukuha. Huwag lamang niyong isipin na kayo at ang Diyos ay magkaisa sapagkat naririto. Lahat ng ninanasa mo ay nasa sayo. Sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos, anong nasain at ano ang ibig? Siya ay mapalapit sa kanyang Panginoon at ang Panginoon ay nasa kanya. Nadarama niyo ba, aking mga iniibig, ang Panginoon at ikaw ay magkaisa? Nadarama niyo ba sa inyong mga sarili na ikaw at Diyos ay tunay na magkaibigan? Nadarama mo ba sa iyong sarili, ikaw ay isang anak na nagmula sa isang Diyos, na ang iyong ginagawa ay ang kalooban ng iyong Ama?
Sapagkat kung hindi gayon ang magiging pakiramdam, ano ngayon ang iyong relasyon sa Diyos? Ano ang masasabi mo, ikaw at ang Panginoon? Ano ang inyong kaisahan? Sa katotohanan nga aking mga iniibig, maraming kaluluwang nagnanasang tawagin siyang karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Kaya nga marami sa mga kaluluwa o sa mga tao, bagamat binihisan ng laman, ginagawang maraming kaparaanan upang masabi ang kanyang paggawa ay higit na karapat-dapat kanino man. Gumagawa siya ng mga kaparaan ng magpapakilala ng katwiran ng kanyang pagkaunawa. Ito ang aking larawan ayon sa aking pananampalataya. Ano ang mga ito, aking mga iniibig? Ito ba'y pagsasalarawan ng inyong mga karunungan? Ito ba'y pagpapakilala ng inyong mga sarili? Ito ba'y pagpapahayag ng larawan ng inyong mga damdamin at kalooban? Kung ito'y lagi na para sa inyo, nasaan ang para sa Diyos? Sapagkat ang hinihintay ng Diyos ay ang maglalarawan ng kanyang karunungan. Ang hinihintay ng Diyos ay ang magpapakilala ng kanyang katwiran. Ang hinihintay ng Diyos ay ang tunay na umiibig sa Kanya, sapagkat ang tanging umiibig lamang sa Diyos ang siyang naglilingkod sa kanyang paanan ng may katapatan at umaayon sa kanyang katwiran. Bagamat lahat ng bibig ay nagsasabi ng Diyos ko, Diyos ko, hindi nangangahulugan ang puso ng tao ay malapit sa Diyos. Sapagkat ito'y nasukatan na noong unang panahon pa, aking mga iniibig. Maraming taong nagnanasang papalapit sa Diyos, sapagkat inaakala nila kung malapit sila sa Diyos, lahat ng bagay na nanasain nila ibibigay. Hindi nila napag-unawa ang lumalapit sa Diyos ay gumagawa ng kalooban ng Diyos. Hindi ng kanyang sariling nasain, sapagkat hindi naman itinindig ng Panginoon ang kanyang katwiran upang ang bawat damdamin ay siyang maghari. Kundi itinindig ng Diyos ang kanyang katwiran upang ang kanyang pag-ibig ay manaig. Paano ito mananaig sa inyong mga pagkatao? Paano niyo mapapatunayan sa inyong sarili na ang inyong pananampalataya ayon sa katwiran ng isang Diyos ay nagbuo sa inyo ng isang pag-ibig, na ang pag-ibig na yan ay siyang layunin ng Panginoon na dapat makita at maihayag sa pamamagitan mo sa harapan ng iyong kapwa. Kaya nga, bagamat ang lahat ay hindi tinatawag na hukom ng kanyang kapwa, ang tao ay binigyan ng karapatang hukuman ang kanyang sarili upang mula sa mga aral na naririnig niya na nagmumula sa Diyos, ayon sa mga batas na itinitik na mula noon hanggang ngayon, ang tao din ay magkaroon ng sariling pagsusuri ng kanyang sariling budhi.
Ano ang sinasabi ng inyong budhi? Ayon ba ito sa pakinabang na inyong nakukuha dahil kayo ay mananampalataya? Ano ang sinasabi ng inyong budhi? Ang inyong bang sarili ay nagiging maalam ayon sa katwiran, sapagkat narito kinikilala kayo ng inyong kapwa dahil sa katalinuhan? Ano ang sinasabi ng inyong budhi? Na kayo'y tumatangkilik ng isang uri ng yaman na hindi matatawaran. Ngunit narito, kahit sino ay maaaring makakuha. At kahit anong mangyari, sa panahon na ika'y lumisan, iyo rin namang iiwanan. Kung ang lahat na natatagpuan niyo ayon sa sinasabi ng inyong budhi ay para sa sanglibutan, marahil dapat linisin ng tao ang kanyang budhi sa isang uri ng kabanalan na para sa Diyos. Upang lagi na ang sinasabi ng iyong pagkatao ay isa. Ikaw ay para sa Panginoon at ang Panginoon ang sayo'y tagatangkilik. Mga iniibig na mga kapatid, bagamat hinuhubog ang bawat isa sa isang katwiran, ang pumaloob sa katwiran ng dakilang guro ay hindi nga magiging ganong kadali kung ang tao na nag-aaral sa salita ng Diyos ay hindi niya pag-aaralang ibigay sa kanyang sarili ang pinakamainam. Kung hindi magagawa ng sino mang mag-aaral na ang salita ng Diyos ay buhayin sa kanyang sarili, tulad ng mga binhi na itinatanim sa kapanahunan, ang tao ay magiging tagapakinig lamang, ngunit ang kanyang isip ay hindi didiwa at hindi makakaunawa. Tulad lang din niya ng inyong mga nakikita. Bagamat niyayakap ninyo sapagkat napagmamasdan ng inyong mga mata, hindi rin ito magtatagal sapagkat bahagi ay ito'y lumilipas. Tulad din ninyo aking mga iniibig, gaano man niyo ibigin ang inyong mga sarili, ang inyong kapwa, magpagal man kayo ng buong buhay niyo ayon sa pangangailangan nila sa sanglibutan. Kung hindi niyo maibibigay ang isang uri ng pangangailangan na nagmumula sa Diyos na kinakailangan ng bawat kaluluwa. Ano ang kabuluhan ng isang pagpapagal? Siya man ay nauuwi sa wala. Nasain nawa ninyo aking mga iniibig ang isang uri ng bahagi na kailanman ay hindi lumilipas, na isang uri ng katwiran kailanman ay hindi mawawala, na ang inyong sarili ay ipaloob nyo sa katwiran ng Diyos at nasa inyong makipag-aral sa kanyang mga karunungan. Sapagkat kung hindi magiging gayon ang kaalaman ng bawat kaluluwa, katotohanan sasabihin ko sa inyo, sayang ang isang buhay na pahiram. Sayang ang isang uri ng pagpapagal na darating ang panahon isang pagsisisi ang ilalabas ng isang kaluluwa sa kanyang bibig sapagkat hindi siya nagtagumpay.
Hindi niya dinaig ang sanglibutan tulad ng pagkakadaig ng kanyang guro. Hindi niya napagtagumpayan ang isang uri ng paggawa tulad ng pananagumpay ng dakilang guro. Hindi siya naging masunuring anak na siyang inaasahan ng dakilang ama. Ano nga ba ang magiging bunga? Kaya nga, ang pag-aaral, bagamat paulit-ulit na sa inyo ay binibigay, nadadama niyo ba ang isang uri din ng pangangailangan? Na dahil ito'y inuulit sapagkat ang tao ay hindi rin nagsasawa, ulitin ang bawat pagkakamali. Bagamat nalalaman niya na sa kagitnaan ng lahat ng kanyang puso kung anong uri ng katotohanan ang sa kanya'y pinakikilala, ang tao ay nanatiling matigas sa kanyang paninindigan at patuloy na sumusuway kahit nalalaman niya ito ay hindi makatwiran. Mga iniibig na mga kapatid, dumarating na naman ang bahagi na dinidikta sa inyo ng sanglibutan. At tunay, lahat kayo ay nakikiayon. Tatawagin ko ba kayong mapalad sapagkat narito mayroong isang paalala sa inyo'y binibigay at kayo ay nagpapahinuhod? Kayo nga ba ang anak ng sanglibutan na kung ano ang kanyang sabihin, ito lang din ang inyong gagawin? Hindi nga ba kayo maaaring maging anak pa ng iyong ama sa langit, na hindi nyo kailangan ng dikta ng sanglibutan upang kayo'y maglingkod sa kanyang pangalan? Kundi naunawaan nyo bawat araw at bawat sandali ng inyong buhay ay paglilingkod at ipinaglilingkod para sa Panginoon. Binibigay sa sarili ang pagtitika sapagkat nalalaman niya bahagi ng kanyang pagkakaroon ng laman ang kahinaan at sa anumang sandali siya ay nagkakasala. Dapat nga bang ipaalala pa sa inyo ang lahat ng iyan? Hindi nga ba yan tumitimo na sa inyong mga puso? Ni sa inyong kaisipan, ni sa inyong mga kaluluwa? Kanino nga ba kayong anak na tatawagin? At kanino kayo higit na tumatalima? Sapagkat sa lahat ng bagay na yan, aking mga iniibig, bagamat nakalatag ang bawat karunungan, ang bawat kaalaman, ang bawat pagkakilala, kung hindi ng tao ibibigay at isusuko ang kanyang sarili para sa kanyang Panginoon, Hindi niya makukuha ang mga bagay na tinatawag na mabuti't mainam, na ano ang ibubunga, ikaw ay gagawin niyang banal. At kung ang kabanalan ay nagbubunga ng kapayapaan, sino pa kaya ang papasok sa kagulumihanan? Mga iniibig na kapatid, sa pangalan ng isang Diyos, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan paman. Paalam. Ako ang sa inyo ay naglingkod at sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.